Hi guys! Ako si Naty Remigio. Ang ipakikita ko naman sa inyo ay ang aming papaya. Nakakuha po ng 5 hinog na papaya. Marami na po nakuhang papaya doon sa aming papaya. Marami na nakuhang hinog at pang tinola, panggisa sa sardinas, pang inabraw, panglagay po sa saluyot. Yan po, nakalima. Hindi kasi sinabi ng mister ko na siya ay aakyat. Kaya di ko po siya nabidyohan. Ayan po, pakita ko na lang sa inyo ang papaya. Ayan po, napakataas po ng aming papaya. Ayan, nagsanga-sanga na po. Marami na po nakuha dito na bunga. At ayan po, napakatamis po ng laman. Ang nagtataka lang ako ay matigas ang balat. Nabalatan na po, pero matigas pa rin ang balat. Ang loob naman po ay napakatamis at malambot na po ang loob. Ayan po guys, ang aming hinog na papaya. O, matigas po ang balat, pero